Dear DrLove, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Malaking tulong po itong programa ninyo at ang bahagi ng Liham Kasaysayan para sa mga katulad ko na mahiyain at hindi po kayang itawag ang nais ikonsulta. Sana po ay mapili ang letter ko para naman po kahit papaano ay mahingan po ako ng payo. Hindi ko po kasi ito ma-open sa aking family, maging sa mga friends ko. Ako nga po pala si Jeremy, 30 anyos, mula sa General Trias, Cavite. Masayahin po ako at hilig ko rin pong pasayahin ang mga tao sa paligid ko at masasabi ko pong talagang matulungin po ako. Wala po talaga akong tinatanggihang tulungan. Pinalaki po kasi ako ng mga magulang ko na dapat kung ikaw ang nakaangat, tulungan ang nasa baba. Kung ikaw ang nasa maayos na sitwasyon, tulungan ang hindi kagandahang mga taong nasa hindi kagandahang sitwasyon. Meron din po pala akong karelasyon. Tawagin niyo na lamang po siyang Nay. Malapit po ako sa kanyang pamilya. Sa mga araw na walang pasok, sa kanila po ako natutulog. Madalas din po akong magdala ng mga pagkain sa kanila, lalo na at merong okasyon o dili kaya naman ay merong may birthday. Sa loob ng 2 taon namin, ganyan po palagi, may pagkakataon din pong nakahiram ang mga magulang niya sa akin ng pangpuhunan para sa munting tindahan nila. Masaya ko po silang tinutulungan, dumoble nga po ang saya ko nang nakikita ko na po na lumalago ang kanilang negosyo. Pero nito pong mga nakaraang buwan, nagbago po ang lahat. Sa hindi ko po malamang dahilan, hindi lamang po girlfriend ko ang nagbago ng pakikitungo, pati po ang pamilya niya, mula sa magulang hanggang sa kanyang mga kapatid. Hanggang sa kinumpronta ko na po ang aking girlfriend. Tinanong ko po kung mayroon po ba kaming problema, kung mayroon po ba akong maling nagawa o kasalanan. Tinanong ko rin po siya kung bakit nagbago ang kanyang pamilya sa akin. Ang sagot niya, lamang po sa akin, paranoid lang daw po ako at nagiging demanding. Hindi po ganun, DrLove. Never po ako magiging demanding at hindi rin po naman ako siguro para maging paranoid. Lalo pat hindi ko naman po hilig gumawa ng issue. Hanggat maaari, pinalalampas at hindi ko po pinapansin ang mga bagay, pero sa pagkakataon pong ito, talagang kapansin-pansin na po at hindi po ata tama na hindi ipaliwanag sa akin Kung ano ang nagawa ko para maging ganoon sila sa akin. Dahil po wala akong napala sa sagot ng girlfriend ko, hinayaan ko na po. Pero naisipan ko pong magtanong-tanong sa kanyang mga kapitbahay. Napag-alaman ko pong meron daw pong madalas umuwi sa kanilang bahay na lalaki. At wala pong makapagsabi kung kamag-anak nila ito dahil wala naman daw pong nakakakilala doon at ngayon lang nakita ng mga taga roon sa lugar na yon. Kinabahan po ako rito. Nito pong nakaraan, sinubukan ko pong sumilip ng palihim sa kanilang bahay sa oras na sinasabi ng mga tao sa kanila na sa kanila na umuuwi yung lalaki. Hindi ko po maintindihan bakit gusto kong gawin yun, pero itinuloy ko. DrLove, para po akong binagsakan ng langit at lupa sa aking nadiskubre. Ang lalaki po palang yun ay karelasyon niya at doon na umuwi sa kanila. Na-confirm ko po, katabi po kasi ng kanilang sala ang bintana. Narinig ko po kung paano sila mag-usap. Ang pinakamasakit, DrLove, nasaksihan ko po kung gaano kabait ang mga magulang ni Nay sa kanya at talaga pong sinasandukan pa ng ulam. Nagutom tuloy ako. Ano kaya ang ulam nila? Menudo? O chop suey? Bakit po ganoon, DrLove? Pakiramdam ko po, pinagtulungan ako. Tinraidor po nila akong lahat. Kumatok po ako sa pinto para lang ipakita sa kanila na alam ko na, pero wala po silang sinabi. Walang paliwanag. Nakatingin lang sila sa akin nang buksan nila ang pinto. Walang kahit na ano. Mga traidor sila, DrLove. Bakit ganon? Sa kabila ng lahat ng pagmamahal at pagtulong ko sa kanila, paano pa nila nasikmura na gawin sa akin yon? Hindi ko po maintindihan. Ngayon po, ni text or anything, wala po ako natatanggap sa girlfriend ko o sa kahit na sinong miyembro ng kanyang pamilya. Bakit po ganon? Pati po ang pakiramdam ko tuloy, nagpapasalamat pa sila na nalaman ko na kaya hindi na nila kailangan pang kausapin ako. Bakit po may mga ganong magulang, DrLove? Bakit nila kinukonsente si Nay na lokohin ako? Bakit nila ako tinraidor? Ginamit lang po ba nila ako? Ngayon po, hindi ko alam ang gagawin ko. Para bang gusto ko po kasi singilin sila sa mga utang nila.
Makabawi man lamang po ako at mabawi kahit papaano ang mga nagastos ko sa kanila. Tutal, malaki na ngayon ang pakinabang ng tindahan nila sa akin. Nagmula ng bigyan ko sila ng puhunan. DrLove, ano po ang gagawin ko? Umaasang mapapayuhan mo ko, Jeremy, ng General Trias, Cavite. Maraming salamat sa iyo, Jeremy. Sa unang kwento mo pa lang, sa bahagi ng kwento mo sa unang bahagi, eh, sabi mo, eh, may mga pagkakataon na doon ka umuwi sa bahay ng iyong girlfriend. Doon ka natutulog. Eh, hindi naman pwedeng ano, nagmamanicure ka lang doon sa, minamanicure ka lang ng girlfriend mo pag gabi na, di ba? Hindi naman ako maniniwalang doon ka matutulog sa living room at ang girlfriend mo ay nandun sa kwarto niya. Di ba? Sige nga. Eh, kung ang boyfriend eh, doon matutulog sa bahay mo, eh di siyempre doon sa tabi ng girlfriend niya. O anong gagawin nila? Magmamanicure, pedicure. Ganun ba yon? <laughs> Ibig sabihin, kinukonsinti ng mga magulang yung kanilang anak na patulugin ka doon sa kanyang kwarto. Ano ibig sabihin? May kapalit yun. Eh, yun palang ganong klase ng mga magulang, eh hindi ko na pagtitiwalaan yun. Pero sabi mo nga, mabuti ka, tumutulong ka, nagbibigay ka ng puhunan para, you know, lumago yung kanilang tindahan. Napalago naman yung tindahan. Pero isang araw, eh, naramdaman mo nakakaiba na ang pakitungo sa'yo, parang nanlalamig. Tinanong mo yung girlfriend mo, paranoid ka raw, sabi ng girlfriend mo, and then you found out na niloloko ka. O, di ba? Niloloko ka. So, ay maganda yung ginawa mo. Kumatok ka, pumasok ka, ipinakita mo sa kanila na alam mo na ang lahat. Kaya lang, walang reaksyon sa kanila. Ala lang, mukhang sanay. Mukhang sanay. Itong girlfriend mo at saka yung mga magulang niya. Itong si Nay. Nay! Kambing ka? Wala kang delikadesa. Meron ka ng karelasyon. Karelasyon mo itong si Jeremy. Kumuha ka na naman ng ibang lalaki na patutulugin dyan sa bahay niyo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano bang binebenta mo? Di ba? Anong binebenta mo? Bakit ganun? Tino mo mga magulang mo, talagang manggagamit ito, yung magulang ni Nay.
Now, ang problema mo, ang plano mo, singilin sila. Ang tanong ko sa'yo, nang tulungan mo sila, ano bang usapan ninyo? Kasi, kung ibabase natin sa ugali ng mga magulang ni Nay, aba, ibang gagamit nga yan. Talagang ang nasa isip niyan yung kumita sila ng walang hirap at maloko ka, mascam ka. Yon. So, ano ang usapan nyo? Ang usapan nyo ba, babayaran sa'yo yung ipinautang mo sa kanila? Okay? Anong usapan nyo? Utang ba yon yung perang itinulong mo para lumago ang kanilang negosyo? Kasi maaari nilang isipin na, ay, ikaw naman, nakaka-score ka dun sa anak nila eh. Diyan ka natutulog eh. Bayad mo na yon, di ba? Wala kayong usapan, di ba? Now, kung sisingilin mo yan sa klase nitong magulang ng iyong girlfriend, eh mukhang hindi kayo magkakasundo. Magkakabaranggayan kayo niyan. Tanong, meron bang paper trail? Meron ka bang mga dokumento, ebidensya na pinautang mo itong mga biyanan mong hilaw? Kung meron kang mga ebidensya, meron silang pinirmahan na nagsasabi na ito ay utang at babayaran sa'yo ng walang tubo, ibabalik lang yung puhunan, pinirmahan nila, then may habol ka. Pero kung wala silang pinirmahan sa'yo, talo ka na. Talo ka na. Naka-score ka lang doon sa syota mo. Di ba? Para ka na lang nagbayad. Now, sa ganitong klase ng girlfriend, hindi ko panghihinayangan na mawala ito. Kasi sakit ng ulo yan pag yan pa ang napangasawa mo. At sana mag-iwan ng aral sa iyo na hindi lahat ng tao sa mundo ay katulad mong mabait at madaling maloko. Tandaan mo, maraming tao sa mundo, lalo itong mga panahon na ito, maraming tao sa mundo ang gustong manloko sapagkat ito ang madaling paraan para kumita. Now, kung ganito ang mapapangasawa mo, wag, hindi balin lang. Kung ganyan ang magiging biyanan mo, nako, sakit ng ulo ang kambing ng mga biyanan mong ganyan. Maniwala ka, hindi magiging maganda ang pagsasama ninyo kapag alam mong ginagamit ka lamang ng mga taong nakapaligid sa'yo. So, ano ang masasabi mo, DrLove, para sa kasaysayan ni Jeremy ng General Trias, Cavite? Jeremy, kung merong pinirmahan na kasulatan na sila ay may utang sa'yo, pupwede mong singilin. Kung wala kang pinapirmahan sa kanila, ibig sabihin nun, wala kang ebidensya na magpapatunay na binigyan mo sila ng pera.
In which case, napatapon na lang ang pera mo at naloko ka nung mag-ina. So, maging aral na lamang sa iyan. Pag may pera naman, madali naman tayong tumulong, lalo alam natin na nakakailangan. Pero huwag nating kakalimutan na may mga taong naghahanap ng mga taong may pera para lokohin. Kaya nga kaming dalawa ni Rome, yung ating technician dito, maingat kami. Sa sinusweldo namin na 500,000 piso isang buwan, tapos lolokohin pa kami, eh hirap na hirap kaming kitain yan, di ba? Kalahating milyon ang sweldo namin dito eh.
Sana all.
Hindi, sa amin lang dalawa yan. Oo, huwag na kayo humabol. <laughs> Tatanong niyo pa. Ay yung aming mga producer dito. Eh, hindi ho naglalalayo sa 750,000 isang ulo ang isang producer namin. Dalawa ho sila. Kaya, makikita nyo, 800,000 na ba si Jen Jen?
Sana all.
Wow, hindi ko alam yun. Well, good luck to you, Jen Jen. Mag-iingat ka.
Yeah, baby!
Baka makatagpo ka ng lalaking gagatasan ka lamang, di ba?
<laughs>
O wala ka namang gatas, di ba? Wala pa. Yon. <laughs> Sa mga taga-BIR na mga nakikinig ngayon sa ating programa, pakihanap lang po ang pangalan namin at ang aming tax account number. <laughs> Di ba? Oras natin alas 10:48 ng gabi para sa iyo, Jeremy ng Gentry, General Trias Cavite. Sana po ay nakatulong kami.